Yun! Okay mga kaibigan, malambot ba yung shock ng inyong Supremo? Lalo na pag naka-sidecar na. Ganito lang gagawin nyo guys. So magputol kayo ng, ayan, PVC na 2 inch. Tapos saksak nyo lang dito, luwagan nyo tong bolt na 17. Okay mga kaibigan, luluwagan nyo lang tong dalawang bolt na to. Number 17. So tatanggalin nyo din yung handlebar para mabilis kayong makagalaw dyan. Tapos luluwagan nyo lang to, dito nyo lalagay yung PVC. So ganun lang kadali mga kaibigan. Alright. Yung mga Supremo kasi mga kaibigan ay literal na malambot yung shock. So pag naka-sidecar na siya, yan, tatama na yung tapalodo nyo dito kasi sobrang lambot siya. So ang gagawin nyo lang guys, yun, kukuha kayo ng PVC. Yan, PVC. Tapos puputulin nyo ng 2 inch. 2 inch lang guys. So ganito lang siya kahaba. Ayan. Ayan yung daliri nyo, yung dalawang guhit na yan, 2 inch yan guys. So ganyan lang. Tapos sasapian nyo lang siya. Okay guys, ganito lang yung gagawin nyo.
Kailangan nyo ng
Yan, tapos didiin nyo lang yan. Yan.
Kailangan nakasakto siya sa butas.
Ayaw, nadali na mga kaibigan.
Pigod tayo, pigod. Wala tayong pwersa dito. Lipat. <laughs>
Sigurado ka pa pare, mapapwersa mo dyan yan.
Oo. Sasakyan ko na siya. Yung isa madali lang eh. Walang mahirap pigod yung kwan.
Yun. So, ayan mga kaibigan, ito na siya pag nalagyan ng sapi. Ayan, ganyan na siya katigas.
Nalapak na eh.
Dati, malambot lang yan. Pag nagalaw mo, sumusubsob na siya ngayon. Ayan, oh. Katamtaman lang. Okay.